Diri no traffic. Pundo ng mga sakyanan da.
Diri raman eh. Ito unahan, wala naman. So guys, andito na ako sa HM Tower. I'll be going to the 12th floor para sa APE ko. Dito ko sa TDCX. Sa kabilang ano naman to, Project Home. Dali lang guys. Nagkamali ako guys. Napunta ako sa 11th floor. <laughs> 12th floor pala guys. Hindi kasi ako sweto dito sa ano guys eh. Hindi ako sweto dito sa 12th floor. So, andito na ako guys. So, ito na yung APE namin. So, dyan lahat pap smear. Huh? Physical exam. Konti lang tao guys. So, madali lang ako matatapos. Guys, done filling out the form. Ito na. And my IntelliCare card. Sana hindi ako masali dun sa ano daw guys, random drug test. Kasi ang hirap guys pag nasali ako. <laughs> Sana hindi. So, pumipila na ako for the first step guys. And hopefully hindi ako kasali nga sa random drug test kasi konti lang yung ihi ko. Although, nagdala ako ng aking water guys para in case ano, is kainom ako. Si Daddy nagpark siya sa Central Block. Kasi magpapahilot daw yun. Sana maaga kaming matapos dito para makauwi kaagad kami. And done with APE! Ay, nako. Ang sakit ng pap smear, guys. <laughs> <laughs> Uy, Diyos mio, Marimar. So sabi ng doktora, kung normal yung result ng pap smear ko pala dito guys, good for 3 years pala yon. So pwede na ako hindi mag-pap smear sa loob ng 3 taon. Kasi yun daw yung validity ng aking pap smear result, kung okay lang yung result, kung normal lang. Not unless merong mga problema, ganon. Kaya kailangan mo talaga mag-yearly. So, maraming tao sa Security Bank, ewan ko. So, pupuntahan ko na si Daddy. Andun lang sa may Buffalo Wings daw. Ewan ko. After nito guys, uwi na kami ni Daddy. And then, kasi may work pa ako <laughs> guys. May work pa ako. Umalis na talaga ako para dito sa APE na to. Kasi nga yearly to. And okay din talaga guys na meron tayong APE sa company natin para malalaman natin kung anong mga magiging problema, kung meron man, at least maagapan kaagad. Saan ba dito yung Buffalo Wings? So, mamaya uli guys. So, nakita na kami ni Daddy guys. And then, kakain lang kami dito sa Dim Sum. May Dim Hao Dim Sum man dito sa taas guys kasi nagugutom na ako and nagji-jebs ako guys. <laughs> Kailangan ko rin umuwi after because I have a scheduled ops validation at 2:30. So baka makaabot ako guys. Ano yun guys? Parang ibabalidate lang yung aming application for bagong LOB namin. So I'm really looking forward to this new LOB guys, na ito yung magiging daan para tayo ay ma-promote. Ah, si Blue that Blue. Nandila kami kay kilala ako. So dito kami sa Dim Sum by, ano bang tawag niyan? Basta, dyan kami <laughs> guys. Kasi si Daddy nag-crave ng, ano man tawag nun? Steam rice. Sana masarap dito. Ako naman, gutom ako pero guys, na-jebs talaga ako. And success guys, naka-jebs talaga ako. So, MJ was there sa CR na yon. <laughs> Nagkalat ng lagim. Charot. So, Daddy, umalis na siya dyan. Andun daw siya sa may Vivo. Vivo, same floor lang daw. Ah, yun. So, aabangan namin ni Daddy guys. Hinintay namin yung kaibigan ko ba na inorderan ko ng Ano ba yun? Usana. Kasi doon kami magkikita sa baba. Magmumotor lang si Ramel. So to Ramel, Cosep, maraming maraming salamat na pinaunlakan mo yung aking order na discounted na. Bukas ko pa talaga babayaran. O, di ba? San ka pa? Wala pang masyadong tao. Dad! Daddy! CR na! Diri na ko paabot. Yan si Daddy. Kasi guys, hindi ko na talaga kaya kanina ba? Sabi ko, lalabas na talaga siya. <laughs> And true enough guys, sus, grabe. Maganda din talaga yung Usana ba? Kasi yung bowel movement mo, nare-regulate niya. Ewan ko lang ha, basta I'll do a review kapag nakatapos ako ng isang buwan sa pag-inom ng Usana. Pero again, according sa mga reviews na nababasa ko guys, maganda talaga. Maganda yung result ng Cellsentials. Marami silang products guys actually. Meron ako nakita doon para collagen. Meron ding serum para sa mukha. Balak kong bumili din ng isa para sa aming dalawa ni Daddy. Para sa aming face. Kasi nga guys, mag-invest na talaga ako para sa health namin. Hindi lang yung puro trabaho, puro trabaho. Wala ka ng time para alagaan yung sarili mo. Especially this coming month, next month na yun nga, magsisimula na ako sa bagong journey ko na panggabi na naman uli. I don't know how it's gonna happen. I don't know what's going to happen, but sana lang talaga guys maging successful siya. And it's gonna be a smooth transition para sa akin and walang masyadong or malaking adjustments na mangyayari para sa akin. Kasi alam ko, one of which is yung tulog ko nga guys. Kasi iba talaga yung makakatulog ka ng mahimbing sa gabi kesa sa umaga. But then again, if tingnan natin kung ano magiging resulta nito guys. I'm looking forward to more success and ikauunlad ng aking career. So, mamaya guys, pagdating ni Ramel, iba-vlog ko siya kung ma-reminded ako <laughs> na mag-vlog. O hindi, diretso na kami. Kukunin ko lang yung Usana and then aalis na kami ni Daddy. Okay? So, we're here at Boss Coffee guys while waiting for Ramel. Umorder muna kami ng cafe latte kasi hindi siya matamis. And sleepy pagid ko guys. Ang aga ko kasi nagising ganina guys. Eh, I woke up at around 5. Ay, nako, hindi na ako nakatulog uli. And nag-retouch ako ng aking lipstick.
Madilim dyan, no? Madilim dito. Dito lang to sa Central Block pala, guys. So, mag-anad-anad na ko, guys, na akong life na po diri sa IT Park. Because next month, akong naong na po diha, guys. Although ato ko sa, no, ari pa mi Central Block. Ari ang training sa Central Block. Pero once mag-live na mi, adto na mi sa kuan. The interview na ko next week, adto ko dito H&M, eh, HM. And then for APAC, adto ras balay. Dili pa nako i kuan siguro. I-surrender akong computer. But what I heard is tagaan mi og laptops. Pakalapi ko kay para mobile mi ana ganun. Ay, excited ko nga nakuyawan ko. Tomorrow is my ops validation schedule. Ngayon sana yun, guys, 2:30, pero baka hindi ako umabot sa oras. So I had it moved na lang. Basta kailangan matapos yon today or tomorrow. Parang i-welcome siguro kami. Parang validation lang ng aming mga bosses. Aming Boss Jex, Boss J, and Boss Ron. Yan yung mga bosses namin. Picture lang muna. Pakata. So guys, ito na yung aking Usana. Ito yung isa. <laughs> Actually, dalawa to, guys. Tingnan nyo ha. Wait lang. Ayan. So eto guys, magpa-partner talaga to kung inumin. Tigda dalawang tablets ito. Dalawang ganito, dalawang ganyan. Pero ngayon, tig isa-isa lang muna <laughs> kasi ang mahal biya nito, guys. Andyan, dapat silang L. So alis na kami, guys. Uwi na kami ni Daddy because nga may 2:30. May 2:30 pa akong ano, lakad, hindi, lakad. Interview with the ops validation. So Dad, we'll end our vlog na, Dad.
Bye-bye.
I'll see you guys again on our next vlog, people. Ingat kayo parati, guys, ha, dahil love tayo ng Panginoon. Babush!